Alright, welcome back mga kabayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ T V fifty-one. Pag-usapan po natin uli mga kabayan, ito pong kumakalat nga na chismis na magkakaroon nga daw po ng rally. Ito pong I N C. Kahapon po ay binag po natin ito mga kabayan at sinabi nga po natin na ito po ay ah, baka chismis lang. Pero ngayon po mga kabayan, ay ito po ay kumpirmado na. Confirm na po mga kabayan na magsasagawa nga po ng rally ang I N C sa November sixteen to seventeen. Ayan po, dalawang araw po yung rally nila na yan. Para saan? Ang sabi, eh, para daw po pababain sa pwesto si P B B M. Ayan, at hindi lang po ang I N C ang kasama dyan. Kasama din po dyan ang G I L, yun, yung kay Joel Villanueva. At pati rin po itong K O J C na kay Quiboloy. At siyempre, hindi mawala dyan yung mga D D S na atat na atat na na mapababa na nga nila si P B B M. At ito po ay kinonfirm din po ni Harry Roque mga kababayan. Si Harry Roque po sa kanya pong vlog, kung saan ay sabi nga po niya ay kinonfirm nga po ito ng isang kaanib sa I N C at ito po ay itinawag sa kanya mga kababayan. Ito po, pakinggan po natin mga kababayan ang pahayag ni Harry Roque na kung saan siya nga po ay kinonfirm niya na tuloy na po ang rally ng I N C sa November sixteen at seventeen.
Congratulations, Tina. So pag-usapan po natin, nakakuha na tayo ng kumpirmasyon sa Facebook na galing kay John Lee, na isang iglesia member, na meron na po talagang nakakasang rally sa EDSA ang Iglesia ni Cristo. Kung maalala nyo, yung huli nag-rally ang Iglesia ni Cristo sa Luneta, eh napuno nila ang Luneta. one point four million ang nag-attend. At sigurado ako na itong panawagan nila na dalawang araw na pagrarally, eh mapupuno nila ang EDSA. Kasi ang EDSA, mas madali naman mapuno yan. Bagamat yan po ay mahaba, makitid po, no? Hindi gaya ng uh, Luneta na malawak. Ang tanong na marami, ito na ba inaantay natin para matapos na ang administrasyon ni Marcos Junior? At talaga naman pong dapat matapos na. Ha? Doon sa mga nag-iisip pa kung dapat bang mawala na ang Marcos administration, maawa na po kayo sa Pilipinas.
O yan, ayan po ang pahayag ni Harry Roque mga kababayan.
Konfirmado na po. At yan din po kasi ang makikita po natin sa mga post ng mga kaanib sa I N C na ito po ay nagkalat na rin po sa Facebook. Ito po ang mga post nila. Ang nakalagay, yan, oh. Transparency for a better democracy. Yan po ang mga post ng mga kaanib sa I N C. At napanood ko rin po sa Net twenty-five, mga kababayan, na yung dalawang angkor doon na kasama ni Marcoleta ay nagpahaging po na mayroon nga daw po silang wawalisin. O ibig sabihin po ng wawalisin, mga kababayan, ay alam nyo na kung ano yung wawalisin nila. O yan po ang balita. Ngayon, pag-usapan natin, bakit magsasagawa ng rally ang I N C? O, sabi nga, para daw pababa I N C, ah, P B B M. At yung mga post nila, transparency for a better democracy. Yan ang sabi. Kumbaga sa Tagalog, transparency para sa mas mabuting demokrasya. Ayan. Ang ibig bang sabihin, mga kababayan, eh, wala na po ba tayong demokrasya ngayon? Ang totoo niyan, eh, sobra-sobra yung demokrasya natin ngayon, mga kababayan. Hindi katulad noon, nung panahon ni Duterte, mga kababayan. Wala pong demokrasya. Bakit? Sinip-, sinupil niya po yung mga pamamahayag. Kung hindi niyo po natandaan, di po ba pinasarado ng A B S C B N? Maging itong Rappler ay tinitira niya, yung mga reporter. O, pag binanatan mo si Duterte, eh, ewan ko lang, baka kinabukasan, eh, mababalitaan ka na lang, tina-, tinabunan ka na ng dyaryo. Yan po ang ano ni Duterte noon. Pero bakit hindi po sila nagsagawa ng rally noon? O, kung kailan ngayon tuloy si P B B M ang presidente na at mas lalo tayong malaya, kita nyo naman kung paano pagmumuray ng gobyerno, kung ano-anong pinagsasabi nila. Kung sobra-sobrang kalayaan na po yung na tinatamasa natin ngayon. Pero ngayon sila nagrarally. O, ano ba? Para ba, para ba sa ano ito? Sa ang sabi nila eh, para din daw sa kontra-korupsyon. Nagtataka lang po tayo, mga kababayan. O. Hindi po ba dati binunyag din po yan ni Duterte na lagana po talaga ang korupsyon dyan sa D P W H. O, inamin po ni Duterte yan, pero may aksyon po ba siyang ginawa? Wala po. Wala po siyang aksyon na ginawa. Hinayaan niya lang na lalo lumaganap ang korupsyon. O hindi ba dapat itong mga religious group na to, dapat noon sila nagrally? Dahil si Duterte na mismo nagbunyag na talamak ang korupsyon, pero bakit hindi po sila nagrally? O ano kayang dahilan?
Bakit ngayon sila magrarally na kung kailan mayroon tayong presidente na lumalaban sa korupsyon at siya po ang nagbulgar nito at siya po ang nagpapaimbestiga, tapos ngayon sila magrarally? Ano yan? Para pababain nila yung nagpapaimbestiga sa korupsyon? Para saan? Para hindi makasuhan itong mga uh, kinakasuhan ngayon ng mga senador, mga congressman, na kung saan eh, nakademanda na sila sa ombudsman. Oh. Tatanong lang po tayo mga kababayan, hindi po ba? Kung kailan tayo nagkaroon tuloy ng presidente na lumalaban sa korupsyon, eh doon sila nagrarally. Pagkatapos gusto nila ngayon pababain. Abay, kataka-taka naman yan, di po ba? Kataka-taka yan. Noong si Duterte, na inamin niya rin na talamak ang korupsyon, pero wala siyang ginawa, wala siyang aksyon na ginawa, hindi niya pinaimbestigahan, dahil sinabi niya, inamin niya mismo, hindi niya kaya. O, ibig sabihin, pinatunayan ni Duterte na siya ang totoong weak leader. O bakit hindi nagrally noon itong mga religious group noon? Ngayon, kung kailan si P B B M ang lumalaban sa ano ngayon, doon sila nagrally at gusto nilang pabagsakin ito. Abay, baliktad na po ata ang mundo. Hindi po ba mga kababayan? Nagtatanong lang tayo dito sa mga religious group na ito na magsasagawa ng rally. O yan lang po mga kababayan, ang pinabot po natin na tuloy na po yung rally na yan sa November sixteen, seventeen na nag-combine forces na po sila, itong I N C, G I L, K O J C, at ito pong mga Muslim. At siyempre, hindi mawawala dyan itong mga D D S na atat na atat na mapabagsak nila si P B B M. O yun lang po. O, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, abay, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo ni YouTube kapag may mga bago po tayong mga reaction video na i-upload po dito lang po sa NARDZ T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay.